Alright guys, what's up, what's up? Ayan, kung napapansin nyo, nandito tayo ngayon sa Lower Bicutan. Dadaan tayo ng C6. Yun, once again, CALVENZTURES is here. Ayan, samahan nyo kami sa biyahe. Papunta tayo ng Angono Rizal. Bali, niyaya lang din tayo nito ng kasamahan natin dahil yun, wala siyang kasama rin at saka yun, nagyaya din yung mga kaklasmate niya papunta ng Angono Rizal dahil magkakape. Ang layo ng pinagkapehan namin, di ba? Kaya yun, sumama na lang din tayo dahil sa wala naman din tayong gagawin at hindi pa naman din tayo inaantok. Galing kaming ng trabaho. Ayun, nagbihis lang din ako at saka yun, diretso na rin kami papunta dito. Mga alas 10 na yata to ng gabi, kung di ako nagkakamali. Yun, nandito tayo sa C6 pero marami pa naman din ang dumadaan at maganda naman din dito at maliwanag na hindi kagaya dati na madilim ang area ng C6, bago pa lang kasi. Tsaka yun, marami tayong nababalitaan minsan dito na mayroong mga hinold up or may mga masasamang mga loob. Kaya yun, kaya minsan na hindi tayo dumadaan dito at mag-iingat lang lagi tayo. Pero sa ngayon napapansin ko naman din nung nakadaan ako rito ng isang beses, meron na siyang mga nakaposting na pulis dahil siyempre marami na nga nadidisgrasya or ano pa man na mga masasamang loob na nagtitrip. Kaya yun, lagi lang tayong mag-iingat din kahit papano. Pero sa ngayon, yun, maliwanag na bawat ano, mayroon na siyang ilaw at hindi na siya gaano kadilim at parang safety na rin daanan ngayon dahil marami nang dumadaan dito guys. Bali, apat kaming motor dapat pupunta doon pero yung isa nahuli dahil galing pa sila din sa trabaho. Eh, siyempre malayo-layo ang trabaho nila. Bali mag-asawa yata yon. Bali tatlo lang muna kami ang pumunta papunta ng Angono Rizal. Ayan guys, bali shoutout sa lahat ng mga subscriber natin sa YouTube at followers natin sa may Facebook page. Ayan, kung napapansin nyo, bali iniba natin yung pangalan ng YouTube channel natin dahil sa kadahilanan nga, pag once na nag-search ako, tinatry ko i-search yung pangalan natin sa YouTube, maraming lumalabas na kapangalan natin. Kaya nag-decide ako na palitan natin yung pangalan ng YouTube channel natin dahil nga Maraming kapangalan. At saka yun, sa Facebook page natin, doon din tayo nag-upload minsan, pero yun, minsan nga nakaka-copyright. Kaya minsan, pagpasensyahan nyo na guys kung minsan lang ako nakakapag-upload muli dahil sa kadahilanan minsan copyright talaga, marami nakaka-copyright. Kaya nasasayang ako sa mga video natin dati na yun, hindi ko alam kung anong gagawin din natin. At mayroon talagang mga ganon siguro na ibang mga nagbablog na nakaka-copyright din sa una. At saka yun, bali talagang tinatamad minsan. Kaya ako minsan at tinatamad ako dahil sa nangyayari at nakikita ko na copyright claim. Kaya yun, di ko alam kung anong gagawin ko. Minsan na hindi ako nagbibideo or ano pa man. Pero siyempre gusto ko rin i-vlog yun. At ang problema ko pag nag-e-edit ako, kasi nasa cellphone lang ako nag-e-edit guys, wala kasi akong PC or laptop. Kaya mahirap din. At pag once na nag-copyright claim tayo, hindi natin makikita agad kung saan na area yung nagka-copyright yung ano natin. Pero sa music talaga, background music, eh meron na ako minsan na pina-downloads na mga music na no copyright claim, pero mayroon pa rin copyright. Ewan ko kung bakit. Kaya mahirap talaga mag-upload-upload agad ng mga video na may background music. Kaya hindi ako nagba-background music na eh, inano ko. Pero siyempre, hindi ko alam kung anong ilalagay ko na mga anong caption. Kaya ito ngayon guys, bali nag-voice over tayo. Eh, siyempre dahil wala tayong adapter ng audio para sa ano natin, mic natin. Kaya yung dati natin kasi ginagamit na camera guys, bali GoPro. Eh yung GoPro natin bumigay na. Eh matagal na rin natin ginagamit. Bali yun, nagko-corrupt yung mga video na nandoon at saka dati hindi naman siya umiinit at namamatay. Ngayon, namamatay na siya at kaya nawawala yung mga video. Sayang lang din yung mga video na ano natin. Kaya ngayon, bali, buti na lang meron tayong Insta360 ngayon na ginagamit. Ito yung nagiging backup ng camera natin yan. Kaya voice over lang ang ginagamit natin. Alright guys, now dito may mga area talaga na madilim papunta ng Bali Angono. Sa Taytay Rizal na ba to or Angono pala? Angono pa, Angono na. Pero yon, bali sa mga subscriber natin dyan at followers, shoutout sa inyong lahat. At sana hindi kayo manawa na tangkilikin yung mga content na ginagawa natin at sana nandyan pa rin kayo. At sa mga susunod na mga video, sikapin natin na makakapaggawa tayo ng content para naman ma-upload natin sa video na sa my YouTube channel natin yung mga video. Dahil wala na, hindi na tayo nakakapag-upload din, matagal na rin. Eh siyempre gusto ko na mag-upload-upload din. Pero siyempre meron tayo munang kailangan na unahin na mga problema at sa mga ano na kailangan i-settle natin. Kaya Pag wala tayong sobrang budget, hindi tayo makakapag-rides guys. Ito guys, nandito tayo, paakyat na tayo dito sa area na to. Yan, madilim na siya, pero yun, pero malapit na kami, nandito na kami sa may ano, sa may Angono na to. Paakyat na kami dito, ito na yung ilaw. Ayan. Ito yung kapihan. Eh, marami pa rin pala dito yung pumunta talaga guys. Ayan o. Ang iba, mayroon mga talagang mga sasakyan, nakamotor ang iba dito. Maliwanag talaga siya dito. Ito yung area na dito kami magkakape guys. Hindi ko alam kung mga ilang ano kami dito, oras ba or minutes lang. Siyempre kape lang naman. O kung matagal-tagal na kwentuhan, yun siguro baka. At salamat sa nagyaya sa akin si Ma'am Nika dito na niyaya lang tayo at napasama <laughs> tayo. Maraming maraming salamat sa iyo ma'am sa pag-invite, kaya napunta tayo dito. Ito, maghanap tayo ng parking area guys, kung saan tayo magpa-park. Tingnan natin kung saan yung pa-park yung mga kasama natin. Bali dito lang daw kami magpa-park. Ayan, kasama ko dito ito yung asawa ni Lady na kasama ko sa trabaho, si Ian. Shout out sa iyo Ian. At yung ibang mga kasama nila. Hindi ko kilala yung iba eh. Siyempre, ano lang tayo dito. Saling pusa kung sasabihin. Ayan guys, bali magkakape muna kami at maya-maya update-update na lang kung anong ganap sa pag-uusapan kung ano pa man. Alright guys, yan, tapos na kami nagkape. Konting kwentuhan, harutan o ano pa man, siyempre palalim ng palalim ng gabi nito, bali yon. Nag-decide na kami pauwi kasi yung iba may trabaho pa. Kinabukasan na ata, kaya uwi na kami. Bali apat na kami na motor dito guys. Yung nahuli kanina, yun nga sabi niya kanina kasi may checkpoint, tinakita niya na may checkpoint. Bali nagsigway sila yung ibang lugar na dadaanan dahil nga yung motor nila bago pa lang at wala pang naibigay na rehistro yung ano, kasa. Kaya yun, dito kami dadaan ngayon sa alam niyang daanan, eh, siya yung may alam. Kaya susunod na lang kami kung saan man tong daanan na to. Papunta ng Taytay Rizal na yata to ang labas nito guys. Ayan, maganda dito guys talaga. Hindi ko na na-video yung doon sa may baba at kung makikita nyo yung lugar na willing na ako sa ano nila, yung mga Pinangbibili ng pagkain at saka kape. Ang tamis lang ng kape nila dito. Grabe. Makakapag-diabetic. <laughs> Kaya yun. Yan si Ma'am Nika yung naghahawak ng camera natin na nasa likod natin, naging backride natin ngayon. Ayan, tsaka apat na kami na motor dito. Ito, madilim dito na area, papunta ng daan kung saan to. Ito yata yung shortcut na daanan. Eh, sunod na lang tayo. Di naman natin alam kasi dito. Una tayong pumunta lang dito eh. First time natin nakapunta dito guys, sa lugar na to. Yan, kung mapapansin nyo doon sa kaliwa talaga napakaganda tingnan. Yung makikita mo yung mga ilaw nasa baba. Ano yan, yung sa Taytay Rizal yan, doon papuntang Taguig. Yung mga ilaw na yan. Nandito sa likod namin, kasamahan din namin yan. Apat kami na motor dito. Yan, madilim guys, di nyo nakikita no. Eh, wala kasing mga ilaw ang paligid dito na dadaanan natin. Na sana magkaroon naman sa susunod ng ilaw dahil siyempre marami na mga pumupunta dyan. Pero yung mayroon akong nakikita sa mga vlogger na iba na may magandang ano na lugar din dito sa Angono eh. Yung tinatawag ng Tagpuan. Yun ang gusto kong puntahan guys eh. Sa susunod, pupuntahan din natin yan. Napakaganda tingnan kasi yung mga ilaw at saka parang paakyatin lang siya. Pero pag tingin mo sa baba, talaga makikita mo ang buong Maynila guys. Napakaganda yung mga ilaw. Maganda puntahan pag gabi. Pero syempre, kailangan may budget din tayo. At mga sa susunod na mga ano yan, marami pa naman mga araw or gabi. Siyempre sa ngayon, eh sinama lang muna tayo dito, kaya sumama muna tayo. Yan guys, ito ngayon, anong oras na to, kaya napapansin nyo parang madalang na lang na may nakakasalubong kaming mga sasakyan or ano, or kasabayan. Dahil madaling araw na yata to, mag-aalas 2 na o alas 3 nung umuwi na kami dito guys. Ayan, madilim yung area na nadadaanan minsan natin, yung ibang walang ilaw. Pero pag nandito tayo sa mga lugar na maraming bahay, may mga ilaw na. Kaya yun, bali doble ingat lang din ako dito at chill-chill ride lang. Kasi siyempre baka may bubulaga ng mga aso or ano pa man na pag nasa madilim na area, may nakahiga na mga aso, siyempre hindi natin alam. Kaya kailangan lang magdoble ingat. Pero may nasa unahan naman at naliliwanagan kaya makikita din natin kahit papano. Ayun guys, bali ganun pa man.
Sa lahat ng mga subscriber natin at followers, humihingi ako ng pasensya na minsan-minsan lang ako nakakapag-upload dahil nga ayun sa kadahilanan, yung isa, yung GoPro natin, bali di na gumagana at natamad din tayo mag-content minsan dahil sa yun, mga ina-upload natin sa may Facebook page natin naka-copyright at syempre wala tayong nagawang long ride dahil wala nga tayong ginagamit na camera. Kaya hindi ako nakakapag-upload sa may YouTube channel natin. At ang isa pa, pag once na tinatry kong i-search yung YouTube channel natin, marami tayo na kapangalan. Kaya nag-decide ako na ibahin yung pangalan ng ano natin, ng YouTube channel natin. Inisa ko na lang ng CALVENZTURES. Kaya yon, sana sa lahat ng mga subscriber natin at followers, sana hindi kayo manawa sa mga content na gagawin natin at nandyan pa rin kayo sa susunod natin na gagawin na content. Sisikapan natin na makapag-upload-upload at makapag-rides ng long rides pag may budget tayo. Kaya yun guys, bali itong vlog na to, bali matagal na to na ginawa namin, eh, nung may trabaho pa tayo, eh, ngayon wala tayo ng trabaho, nawalan tayo ng trabaho dahil sa kahinaan ng trabaho. Bali ngayon ko lang talaga to na-edit at nasipag na ang mag-edit dahil tinitingnan ko at nahanapan ko, pero bago ko muna to na-upload talaga marami munang copyright talaga. Pero naka-private muna siya, hindi ko muna talaga pinapublic. Kaya yun, ginagawa ko ng ano kung saan talaga naka-copyright. Kaya pinapansin ko, tinitingnan ko kung ano ang way na nakaka-copyright. Minsan tumitingin pa muna ako sa mga YouTube. Kaya gaganon. Alright guys, bali nandito na kami sa may dulo yata ang uno to or papunta na ng ano ng Taytay Rizal. Parang pababa na rin to. Ito na, nandito na nga kami sa may bridge ng Taytay Rizal guys. Ito yung bridge ng Taytay Rizal. Yun dito maliwanag na. Kanina madilim. Ayan, mga ganyan guys, pag walang ilaw makikita nyo yung lubak. Pag hindi mo pansin ako, kawawa yung mags natin dyan, bengkong talaga. Ayan, minsan dito may mga madilim pa rin na area. Binubuksan ko yung MDL, pero pag may kasalubong pinapatay ko kasi syempre nakakasilaw yung MDL natin guys eh, pag malakas. Ito yung ibang mga nagra-rides din, gabi o madaling araw na rin to eh. Marami pa naman dumadaan sa C6. Ayan, si Ma'am Nika na nasa likod natin, yung naghahawak ng camera natin ngayon. Kaya nakikita sa likod. At doon sa unahan naman, yung iba, yung mga kasamahan din natin na nauna na.
Yun, maliwanag din yung MDL ni Kuya. Ayan, shoutout sa dalawang magpartner na kasamahan din natin. Yan, chill-chill ride lang din tayo dito. Ingat-ingat dahil nandito na tayo sa bali lugar ng Taytay at marami rin dito minsan na tumatawid na mga ano. Pero sa oras na to, madalang na lang, pero kailangan lang din magdoble ingat pa rin. Siyempre, kaya chill-chill ride lang tayo. Bali, ini-enjoy lang natin yung rides natin sa gabing ito o madaling araw. Dahil maganda pag nagra-rides guys, parang nawawala yung kahit paano yung ano problema mo, stress free. Kaya gustong gusto ko talaga na makapag-rides at parang nawili na ako mag-rides. Sasabihin nila, hindi ka ba napapagod? Siyempre nakakapagod minsan, sakit sa puwet pag long ride, pero hindi naman yung pagod ang ano mo eh, yung nasa utak mo, na nasa isip mo na parang magiging stress free at mawalan kahit papano yung mga iniisip mo. Siyempre nakikita mo mga sa kapaligiran, yung ambience, lalo na pag may araw o hindi gabi yung rides natin. Oh, may mga truck pa rin tayo nakakasalubong guys. Siyempre dito yung iba nag-overnight o saan ang mga biyahe nito. Kaya yan, kaya magdoble ingat pa rin tayo kahit papaano sa mga biyahe natin. Alright, andito sa likod yung dalawang mga kasamahan din natin. Yung isa nasa unahan. Pero ito, yung iba, mga taga dito lang din yata yung nag-rides. Yung iba naka-short na nga lang eh. Dito-dito lang din yan. Meron pa rin. Marami talaga pag nandito ka talaga sa syudad. Marami pa rin nag-rides kahit na mga madaling araw. Yung iba, may mga long ride, naka ano yan, full gear talaga. Ayun o, yung iba nagkarerahan pa. Pero tayo, hindi tayo magiging ganun. Dahil yung sa atin, chill-chill rides lang tayo guys. Ito yung kasamahan din namin, yung dalawa na magpartner. Mag-asawa yata yan ay. Yung iba, yun nga, nagkahiwa-hiwalay lang kami, hindi ko nakilala yung mga pangalan ng iba. Yung mga nakilala ko lang, yung kasama ko sa trabaho, si Lady, si asawa niya, si Ian, at saka yung backride ko si Ma'am Nika. Yun lang, kilala ko. Pero yung iba, hindi ko kilala yung mga pangalan. Siguro kilala ko lang sa itsura kung makikita kaming muli. Pero sa mga pangalan, hindi guys. <laughs> Kasi nga, sinama lang din naman tayo eh. Di rin naman ako nakapagpakilala at di rin naman sila nakapagpakilala sa akin. Kaya ano lang, banding-banding lang din. Ayan, Taytay Rizal yung letra. Nandito na tayo. Paakyat na rin tayo sa tulay din dito.
Meron ditong kainan dito sa kaliwa. Ayan oh guys, yung mga kainan dyan. Malalaki ang ano dyan. Yung dito nakikita nyo yung mga unli rice na ang laki ng mga paang manok. Yung kainan na yan guys. Kumain na rin kami dyan ilang beses. Galing din yata kami ng ano nun. Saan ba kami galing nun na nag-rides kami na kumain kami dyan. Ayan dito madilim ang area na to. Oh. Paakyat ng bridge. Yung kanina doon sa isang bridge na una, maliwanag yun. Dito madilim. Ito yung dugtong ng Taytay at saka ano yata ng Taguig. Kasi pagbaba mo dito, Taguig na yan eh, na area na yan eh. Taguig tsaka susunod na yan yung Bicutan. Malapit na tayo sa Bicutan guys. At yun, dapat lagyan din nila dito ng ilaw kasi napakadilim. Ito yung delikado din dito. Kaya mag-ingat-ingat lang din tayo minsan dito sa pagtawid. Kasi hindi natin alam din minsan mayroon dyan ano, or mga lubak o ano pa man. Kasi espalto eh. Alright, dito na tayo sa ano, Taguig ng ano nito, yung sakop nito. Papunta na to ng Bicutan. Yung area na to guys. Alright guys, no, marami na ako nasabi at yun, inuulit ko na humingi ng pasensya sa inyo dahil minsan lang tayo nakapag-upload. Yun nga, para malaman nyo sa kadahilanan niya dahil yun, mayroon tayong mga inuuna na kailangan natin unahin at sa mga problema, sunod-sunod na mga problema na nangyayari sa ating buhay sa 2024. Pero sana itong taon ng 2025 mayroon namang maging magandang mangyari sa buhay din natin at may mga blessings pa rin. Pero hindi tayo susuko, habang may buhay, may pag-asa naman daw. Kaya go lang tayo. Pero yun, pag once na may mga problema o ano pa man, parang gusto ko talaga mag-rides para kahit papano maibsan naman yung mga problema na iniisip natin sa araw-araw. Kaya yon, ginagawa natin ng paraan kahit papano na makapag-rides tayo pag mayroon tayong sobra or budget. Pero sa ngayon talagang hindi pa talaga full na recovery yung mga nagiging nangyari sa akin about sa life ko. Pero nandyan naman yung Panginoon natin nasa taas, siya yung nakakaalam, bali pinapaubaya ko sa kanya lahat at titiwala ako sa mga plano niya para sa ating buhay. Kaya yon, go, go lang guys at saka huwag mawala ng pag-asa. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo sa mga nandyan pa rin na hindi nawala sa mga sumusubaybay sa content natin, at sana sa mga susunod nating gagawing video nandyan pa rin kayo na hindi pa rin nawala sa mga gagawin nating content. Ayon sa mga video na gagawin natin sa ngayon ng 2025. Sana marami tayong magawa at sana maging okay yung ano natin, content natin dito at bali wala na talagang magiging copyright or problema sa mga i-upload nating video. At yun guys, bali hanggang dito na lang natin muna puputulin yung nabubulol na ako, puputulin yung video natin. At maraming maraming salamat ulit at ride safe always sa lahat ng mga pupunta natin o saan man. Lagi lang tayo mag-pray kay God sa itaas at huwag magpabaya. Alright guys, kung ano ba pa pinagsasabi ko. Okay guys, malapit na tayo dito sa Bicutan. Bali dito na lang, CALVENZTURE is signing off. God bless sa inyo guys. Ride safe always. Bye bye.
Audio Jungle. Audio Jungle.